Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, I wish you well. Welcome to the Parking University, kaibigan. Mag-ano na naman tayo ngayon ng lesson ngayon, kaibigan, na pwede nating ma-learn na maka-improve sa buhay natin. Okay? Itong chapter 3 ng The Magic of Thinking Big, kaibigan. Napakagandang libro to, kaibigan. So, may kasabihan doon, kaibigan, na itong fear daw, kaibigan. Itong parang natatakot tayo, ito yung is a very powerful powerful force na to, kaibigan. Okay? So, dahil sa fear, kaibigan, sa sobrang powerful nito, kaibigan, mayroon daw tayong mga bagay na supposedly ma-achieve natin, makamit natin, pero dahil itong si fear, itong takot na nasa atin, kaibigan, hindi natin ito yung block, parang nagba-block, kaibigan, na bakit hindi natin nakamit yung mga bagay na we deserve. Wow! Wow! Dito to sa Parking University natin matutunan, kaibigan. Okay? Nag-college, elementary college ako, kaibigan. Di ko to na ano sa subconscious mind ko na ito palang pinaka-importante to, kaibigan. Itong isa to sa mga pinaka-importante pag lumabas na tayo sa school, kaibigan, we keep learning and learning because it didn't stop there, kaibigan, na pag na-build natin itong fear sa atin, kaibigan, it could limit our potential. Ito yung mga rason bakit daw napakaraming mediocre na tao. Okay, ito yung rason bakit yung potential ng isang tao hindi niya na-stretch. Bakit ito yung rason na supposedly may talent siya, may skill siya, pero wala, nag-andyan lang siya sa ngayon, na-stuck siya sa kung saan man siya ngayon, kaibigan. So itong fear. So wow, napaka scary to, kaibigan. So pag ito ang fear, kaibigan, pag ito yung palagi mong binibigyan siya ng atensyon. For example, mayroon kang gustong gawin na bagay or may gusto kang ma-achieve na bagay, pero nag-iisip ka, natatakot ako baka sabihan ako ng ibang tao na bakit ko to ginagawa, mag-fail ako, pagtatawanan nila ako, baka mag-fail ako kasi wala pang nagiging successful dito sa mga kaibigan ko at pamilya ko, itong idea na ito. So, anything that holds you back, kaibigan, yun yung fear, kaibigan. Wow! So, ito yung rason na bakit parang maparalyze tayo, kaibigan. So, dahil sa fear ito, pag hindi natin to siya maagapan, ito yung magiging dominant thought sa atin, kaibigan. So, anything na mayroon tayong gustong gawin or i-achieve, pag yun yung palagi nating i-entertain, kaibigan, yung fear na yun, palagi siyang ini-entertain, magre-repetitive action, thoughts, kaibigan, magiging dominant thoughts siya sa brain natin, sa subconscious mind natin, kaibigan. Then, as a law of the universe, kung ano yung dominant thoughts natin, kaibigan, yun yung most likely yung ma-attract natin. So, pag yung fear ang palaging binibigyan natin ng atensyon, balik ko natin, dominant thoughts natin, binabalik-balik natin, kaibigan, it become a habit, kaibigan, na anything na mayroon tayong gustong gawin, mayroon na tayong fear dyan, kaibigan. Takot na tayo. Wow, baka Anong sabihin ng mga kaibigan ko, kapitbahay ko, family ko, bakit ko to ginawa? Baka malugi ako nito, baka mag-fail ako nito, or bakit? Yun, kaibigan, yun yung, at saka nagpabalik-balik yun, kaibigan, sa subconscious mind mo. So anything na may idea kang maanuhan, kaibigan, may idea ka na maisip or anything na mayroon kang opportunity na makita sa harap mo, magbla-block yan sa'yo, kaibigan, kasi nagiging dominante yung fear sa brain mo, kaibigan, sa subconscious mind mo. Now ngayon, kaibigan, ang gawin lang natin is dapat conscious tayo. Conscious tayo na itong fear, kaibigan, ito yung pinaka-powerful force na as much as possible hindi natin hawakan. Okay? Kasi powerful to, kaibigan. As much as possible, doon na lang yun sa iba. Huwag doon sa atin, kaibigan. Kasi once ma-control natin tong fear, kaibigan, once ma-aware tayo na, oh, ito yung mga fear ko, kailangan ko to siyang harapin. Once ma-aware tayo nito, kaibigan, itong fear mag-slowly, slowly to siyang magkaliit, magkaliit-liit hanggang mawala. Wow! Okay, so may kasabihan, kaibigan, na action cures fear. So, the only thing daw, kaibigan, na para itong fear mawala to, para ma-eliminate to sa subconscious mind natin, kaibigan, dapat i-brainwash natin yung brain natin, kaibigan. I-brainwash natin to positivity. I-brainwash natin to belief. Dapat may belief tayo na or faith sa sarili natin na we can do anything that we want. Okay? So the only cure of fears, kaibigan, is action. Dapat mayroon tayong movements, di ba? Parang basketball yan, kaibigan. Pag takot kang tumira, takot kang mag-dribble, kaibigan, palagi kang natatakot talaga mag-dribble. So pag lagi mong iniisip na takot kang mag-dribble or takot kang mag-shoot, kaibigan, pag shoot mo sa bola, kaibigan, baka hindi ka makaabot sa ring kasi yung atensyon mo, kaibigan, doon sa takot mo, hala, baka hindi ito ako makaabot. So ganun yung kaibigan. So paano yun masusolve? Pag palagi kang magsushoot ng bola, kaibigan, pag palagi kang mag-dribble, nag-a-action ka, kaibigan. So that will eliminate that fear hanggang gumaling ka, kaibigan. So ganun din yun na pwede natin i-apply sa real life, kaibigan. Anything na mayroon tayong fear, mayroon tayong idea, business, small business na gusto nating simulan, kaibigan, huwag nating padumintahin yung fear, kaibigan. Kasi yung opinion ng iba, criticism ng ibang tao, kaibigan, kahit anong gawin mo, kaibigan, andyan pa rin yan. Okay? So dapat i-ano natin yung sarili natin na yung opinion ng iba, titingnan mo yung mga tao na yon, kaibigan. Pag yung opinion ng mga tao na yon, kaibigan, titingnan mo yung, dapat mayroon tayong people skills. Titingnan natin yung tao na yon. Yung nagsasabi na criticize sa'yo or anything na nagsasabi ng hindi maganda sa'yo, titingnan mo yung buhay nila. If that's the life that you don't want to live, kaibigan, huwag kang makinig. Okay? Simple lang yun. Ganon yung kaibigan. So anything na may mag-criticize sa'yo or hindi magsabi ng maganda sa'yo, tingnan mo yung buhay nila. Pag andyan sila, mediocre sila, pag average sila or unsuccessful sila, kaibigan, you don't need to ano, kaibigan, huwag mo siyang bigyan ng pansin. Kasi may kasabihan, kaibigan, na ang isang baboy, kaibigan, like fighting in the mud. Okay? Gusto yan makipaglaban sa putik. Paglabanan mo yan, kaibigan, the pig will always win because they like it, kaibigan. So, you better not entertain those, kaibigan. Kahit anong gawin mo, gawin mo, mayroon talagang ganyan. So, pag yung taong nagsasabi, kaibigan, pag yun yung life na gusto mong that you want to live, napuntahan mo, kaibigan, makinig ka dun. Okay? Kasi, but most likely, yung mga successful na tao, kaibigan, pag tanungin mo sila, kaibigan, hindi yan sila mag-criticize sa'yo. Bakit? Kasi alam nila na possible yan. Kasi nagiging successful sila galing from nothing to there, kaibigan. So, alam nila na possible yan. So, ginawa na nila yan. So, hindi yan walang successful na tao na umabot na doon na pagsabihan mo kung kaya ko ba itong gawin. Wala, hindi ka pagtatawanan doon. Kasi alam nila na galing sila doon, paano yun gawin. Sino yung magtatawa sa'yo? Sino yung mag-criticize sa'yo, kaibigan? Yung mga taong nang hindi pa nakagawa na bagay na yon. So, titingnan mo, be cautious kung ano yung, sino yung hingian mo ng advice, kaibigan, kung sino yung pakinggan mo. Dapat yung mga tao na hindi maghihila sa'yo or yung mga tao na naka-align sa goal or dream mo, kaibigan. Okay? So, hopefully may natutunan tayo ngayon, kaibigan, na how powerful this fear, kaibigan. Ito yung power na hindi natin hawakan, kaibigan. Kung anything na power dyan, kaibigan, pwede natin hawakan. Wag lang tong fear, kaibigan, kasi very powerful, it could destroy us, kaibigan, mentally, physically, kaibigan. Pag yun palagi na yung mga war freak, yung mga anything, fear yun, kaibigan, sa brain mo. Pag takot ka, kaibigan, at hindi mo yun ma-face, napaka, napaka, napaka dangerous, kaibigan. Hopefully may natutunan tayo ngayon, kaibigan. I wish you well. Close your eyes, open your arms, not your legs, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world. So yun na yan. Boom! Shakala! Liki!